Sa inyong lahat. At dapat kayo po ang higit na makinabang dito. At dapat kayo po ang direktang benepisyo ay mapunta po sa inyong lahat. Kaya ako po ay hindi nila maaawat. Pasensya na po kung ito ay aking sinasabi. Sa mukha ko, harap pa ako sa inyo, baka marami magalit sa akin. Sabi ko nga, baka mabaril ako sa Luneta kung talagang kalokohan tong ginagawa ko. Pero dahil ako po, nagbibigay atin yun. At higit sa lahat, gusto ko na po kahit papaano maibsan din yung kahirapan ng mga senior citizen na kung meron kang kulang na gamot,
So magandang araw sa ating mga kabayan sa mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. At siyempre sa ating mga kabayan O F Ws and immigrants, especially dito sa District five kung saan uh, continue pa rin po ang pagre-registered sa online registration sa National Commission for Senior Citizen. So dahil ilang buwan na lang, ilang tulog na lang mga kabayan, mararamdaman na ng mga senior yung uh, direktang benepisyo galing sa national government. At ngayon, kung makikita natin, uh, continue pa rin ang ating uh, team, no, para ma-registered sa online registration with Team Mahra Tamondong mga kabayan.
po sa gilid lahat, nagpaparehistro na po, ano? So ang gagawin ko po, ay meron na po kayong pagkain?
Kaya tuloy lang, tuloy lang sa iba-ibang barangay sa pagre-registered mga kabayan dahil malapit na po, no?
Ah, asan na yung pagkain natin? Oo, bigyan na po sila ng burger at water. Baka makain ako nila nanay dito.
Malapit na rin makumplito ang pag-registered dito sa District five dahil sa uh, tiyaga, no, ng mga volunteers with uh, Mahra Tamondong mga kabayan, makukumpleto na rin ang pagrehistro ng mga senior citizen dito sa lungsod ng Maynila, especially District five.
Baka ang tingin sa akin, Jollibee burger na. Naka-red pa naman ako, baka akala ko si Jollibee. Ito para lamang po makatulong sa ating mga kabataan na mahubog sila ng tama. At lalong-lalo na po sa mga senior citizen na kayo po ay mapansin ng ating gobyerno. Dahil alam ko po ang lahat ng sakripisyo na ibinigay ninyo sa ating pamilya. Marapat lamang po sa pagkakataong ito, maramdaman po ninyo na ang gobyerno po ay narito sa likod ninyo para tulungan kayo. Katuwang po natin dyan ang ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Sino ho makakapagsabi sa atin na tayo po dapat ay maging manhid sa mga taong nangangailangan? Marapat lamang na sana ako po ipinagdadasal ko, bukod po sa atin na nagtutulungan at nagkakaisa, hinihiling ko po sana sa mga nakaupo na sana po mapansin nila tayo. Yan lamang po ang aking ginagawa, na maging isang ehemplo sa kanila na kahit ako po ay wala sa posisyon, ang pagmamahal po ay nandyan na at hindi na po maaalis. Kaya ako naman po ay bumababa sa bawat barangay, kahit na isipin pa po nila ng ano man, kahit ano pa pong isipin nila sa akin, ang mahalaga po sa akin yung nararamdaman ko, na maiparamdam ko po sa inyo yung pagmamahal. Para sa mga senior citizen na narito po, meron kayong tagwa one thousand pesos each!
Bilang yan po ay pagtulong ko lamang sa maliit na aking kakayanan. Sana po makatulong po yan para sa inyo. Maraming maraming salamat sa ating Barangay eight oh four sa aking pagpapaunlak po dito. At sa mga kabataan na sana kayo ay mag-aral ng mabuti at makita ninyo ang halaga ng ating mga lolo at lola at mga magulang. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sana po makabalik ako dito na ang ibibigay lamang natin sa isa't isa ay pagmamahal, hindi po boto, kundi pagmamahal para sa ating lahat at pagmamalasakit. Maraming salamat po! Yeah!